Jeremy Lin bugbog sa Taiwan, pinipisikal na ng mga sariling kababayan, nagalit kung kaya't nagpakita ng NBA tricky moves. At PBA taob na naman sa maliit na liga ng basketball sa Taiwan. May pa 10-day contract sa sikat na NBA player. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Patuloy ang pagpapakita ng husay ng one of the best Asian players sa NBA na si Jeremy Lin sa kanilang local basketball league sa Taiwan na Plus League. Mapapasana all ka na lang talaga dahil maliban sa pagpapamalas ng kanyang NBA caliber na abilidad sa harapan ng kanyang mismo mga kababayan ay nagtuturo pa si Lin sa mga young players ng Taiwan ng kanyang mga natutunan sa NBA noon. Magandang development ito para sa mga young prospect ng Taiwan. Patuloy din ang pag-angat ng kalidad ng basketball league ng Taiwan sa tulong ni Lin dahil nga marami ng mga sumusubaybay sa kanilang liga sa buong mundo. Pero kasabay nito ay ang tila pagpaparanas kay Lin ng physicality ng kanyang mismong mga kababayan sa Taiwan. Nito lang sa huli nilang laro kontra sa koponan ng Pilots, dating naging team ng ating Gilas Eurostep God na si Ricci Rivero, ay maliban sa talo'y talagang bugbog ang inabot ng former NBA standout player. Makailang beses tumumba si Lin na halos makatamo pa ng injury. Yes, kuha naman natin na ang basketball ay physical game pero depende ito sa intensyon ng mga manlalaro at estratehiya ng coaching staff para lamang makakuha ng panalo sa isang game. At tila naisip din ito ni Lin kung kaya't nagalit ang former NBA player at inilabas ang kanyang pagiging Linsanity sa laro kung saan ay pinakitaan nito ng tricky NBA moves ang mga kapwa niya Taiwanese players. Makikita mo talaga ang high-level NBA caliber moves ng isang Linsanity. Samantala, speaking of pagsikat ng Taiwan sa basketball, ay tila taob na naman ang ating pambansang liga ng basketball na PBA sa local basketball league ng mga Taiwanese na T1 League. Upang mas makilala sa buong mundo ay nagpa 10-day contract nga ang mga ito ng isang hindi basta-basta manlalaro. Player lang naman na minsang nakilala sa NBA at sa buong mundo. Ito nga yung 4-time NBA All-Star, ang 6'10" center na si DeMarcus Cousins. Kumpirmado na nga ang balitang lalaro si Boogie sa koponan ng Leopards this 2023 at 2024 T1 League season. Tulad ng ginawa ni Dwight Howard ay susubukang mapalakas ng former NBA dominant center ang team na ito. Kung kaya tabangan natin ang debut game ni Cousins dito sa Asia, dito lang sa ating channel.